Kim Chiu inamin sa kanyang interview sa It's Showtime ang tungkol sa status nilang dalawa ni Paulo Avelino. Mainit-init ngang usapan ang tungkol kina Paulo Avelino at Kim Chiu matapos mapabalita na nagliligawan itong dalawa. Inulan ng samot-saring reaksyon sa iba't ibang social media platforms galing sa mga fans at netizen. Kahapon nga lang ay masayang nakipagkwentuhan ang actress-host na si Kim Chiu sa programang It's Showtime. Hindi na nga napigilan umano na magkwento patungkol sa panliligaw ni Paulo Avelino sa kanya. Dagdag pa ni Kim Chiu, palagi siyang hinahatid sundo sa trabaho ng aktor at masayang nagkukwento habang nabiyahe ang dalawa. Tuwang-tuwa naman ang mga co-host ni Kim Chiu sa Showtime pati na rin ang mga netizen na nakapanood dito. Hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa din ang dalawa at mukha daw itong masaya at magtatagal di gaya ng kina Xian at Kim noon. Talaga namang inaabangan ng mga netizen ang mga updates tungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.